Magsamba, mag-aral, maglingkod, sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin.
Ayan. So, Klaus, pwede bang ikaw ang magbasa ng Aglipayan Spirituality?
Siyempre po, ito po, basahin na po natin ang document na tawag na Aglipayan Spirituality. Okay. Aglipayan Spirituality is our holistic response to the call of the God of salvation to liberate his people from all forms of dehumanization. It is our relationship with God, with the community, and with the rest of creation, rooted in the Judeo-Christian faith and tradition. It is living out the mandate of the gospel of Christ and our historical heritage of serving God and country, or Pro Deo et Patria. Aglipayan spirituality is rooted in the life and teaching of Jesus Christ, continuously inspired by the Holy Spirit, manifested in the life of Bishop Gregorio Aglipay and in the lives of the founding forebearers of the IFI. It is a life of prayer centered in Christ, faithful to the gospel, inspired and sustained by the Holy Spirit. Aglipayan spirituality is our continuing pilgrimage with the liberating God towards the fulfillment of the mission and ministry of the Iglesia Filipina Independiente, for the transformation of church and society, and for the renewal and rebirthing of the whole creation. It affirms our hope for the establishment of the kingdom of God here on earth. The Iglesia Filipina Independiente, as a pilgrim church, compelled by her spirituality, actively participates in the realization of the kingdom of God. Aglipayan spirituality, inspired by the message of God to do justice, love kindness, and walk humbly with Him, found in Micah chapter 6, verse 8, is our commitment to serve God and His people in the struggle for freedom, justice, peace, and total human development. A commitment whose basis is the critical and scientific analysis of the structures and systems that perpetuates the continuing destruction of life, a commitment being nurtured through immersion and solidarity with the basic masses. It is our service to the liberating God, concretized in solidarity with the Filipino people in their struggle for peace, justice, freedom, and abundant life.
Ayan, ang ating Aglipayan Spirituality. Alam niyo po ba na mga kababayan na na-approve yan ng Supreme Council of Bishops, kagagraduate ko lang ng seminary sa 1998.
Oh, fresh. <chuckles>
<laughs> Kaya wala pa akong kinalaman dyan.
Di ba?
Ah, okay.
Yan ay 1998, kag-graduate ko ng April yata yung graduation ceremony namin, pero nagtapos kami ng March na. So, kaya magandang discussion ito dahil yung bang binalikan natin yung isang statement ng simbahan na kanina yung part 1, kung nakita ninyo, si Father Johnny, andun na siya eh. Parang project ng National Priest Organization, yung consultation, tapos isinala ngayon sa Supreme Council of Bishops. Yon, parang ganun yung mga nangyari. Ako ay habang nasa seminary, talagang kaya pala ganun, na, doon ko nakuha din kay Father Johnny. Kaya pala ganun sa time namin, grabe halos lahat ng mga sinasabi ng Gregorio Aglipay ay nasa mga notebook namin, nandyan sa ano, kasi yung National Priest Organization ng time na yun ng mga seminarista kami, ay naggawa na ng mga consultation, nagpo-push ng yung pagsasabuhay at pag-reflect doon sa buhay ni Aglipay. Ayun nga, sa sinasabi. Ano. Ngayon, bakit nagka-statement ng Aglipayan Spirituality? So, yun yung sinabi ko kanina na ano siya, yung sinasabi ni Father Junie doon sa part 1 ay nagsimula sila na parang, hey, ano bang buhay ni Aglipay? In fact, parang kino-compare, compare ba ang tawag doon sa ano, na si Aglipay at si Moses, ano, parang ganun yung dating eh. Meron pa ngang iba eh, si Luther at Aglipay, parang mga ganung mga <laughs> ano sa ano. Kaya Exodus, ako kahit nung youth ako, Exodus yung palagi naming sinasabi eh, na yung balikan natin yung nangyayari sa pagpapalaya ng sambayanan ng Diyos at Exodus yung palagi yung reference namin. At sabi ni Father Junie kanina sa part 1 ay sina Father Fabito ng National Priest Organization. In fact, time ni Father Larry Herrera na dean na ngayon ng o rector ng seminary natin sa St. Paul's Theological Seminary, siya yung executive director ng National Priest Organization noon. So gumawa sila ng mga consultations, etc. At ang time na ito din pala, ang konteksto nito ay yung pangangailangan ng sambayanan ng guide at pangangailangan ng mga IFI na guide. Paano ba isabuhay ang pagiging Kristiyano at pagiging IFI sa gitna ng kalagayan ng sambayanan? May Pagbaba ng economic ano, at in fact may charter change na noon eh. Nung time na yon. At yung mga economic protectionist policy ng ating constitution ay gustong buksan. In fact, ang Mining Act of 1995 ay andyan na itong panahon na ito. So, yun yung ano, at para bang nagtatanong, paano ba ngayon mamuhay, harapin ng mga kasapian ng Iglesia Filipina Independiente ang ganitong kalagayan ng bayan. Ayan.
Magsamba, mag-aral, maglingkod, sa puso, sa isip at sa kilos, ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin.